Dumanak ang dugo sa kalsadang ito kagabi sa Barangay Alangilan, Bacolod City. Ang prosesyon kasi para sa Biyernes Santo, nauwi sa kalbaryo at pagluluksa ng isang private vehicle ang nakaaksidente at nakasagasa ng mga tao. Dumating ang mga ambulansya para tulungan ang mga naaksidente, pero tatlo ang nasawi. Isa sa kanila si Jonel Solano na nagmamaneho ng tricycle na sumusunod sa prosesyon. Ito ang unang nabangga ng pribadong sasakyan. Naghinagpis ang anak niyang si Johnny Lynn Solano.
Tiyaga niya mga matyaga namon. Damo-damo gid sa kabuhi ang ginano niya.
Nasawi rin ang dalawang sakay ng tricycle na sina Gelvin Tanique at minor de edad na si Dinah Pluhinog. Habang di bababa sa 13 ang sugatan at patuloy na ginagamot sa ospital. Ayon sa Bacolod City Police, ang driver ng nakadisgrasyang kotse ay 36 anyos na Indian national, apat pang Indian nationals din ang sakay nito. Batay sa investigasyon ng pulisya, matulid ang sasakyan.